Matapos ang tuloy-tuloy na pag-uulang dala ng bagyo at habagat, isa sa mga iniwan nitong pinsala ang butas-butas na kalsadang ito sa Barangay Camp 7. Kaya naman ang 54 anyos na jeepney driver na si Tatay Joseph, nag-iingat sa pagdaan dito.
Ay, medyo mahirap din na kasi masisira naman yung under chassis ng sasakyan kung kwan, kung butas-butas.
Maliban dito, takaw aksidente rin daw ang mga butas sa lugar.
Siyempre medyo kagagawa nila yan, dapat ba maayos eh. Ganyan, iniiwasan mo mamaya may mga motor, alam mo naman yung mga motor, kaliwat kanan kung umovertake, pag hindi mo na pansin, hindi makakadisgrasya ka.
Ayon sa barangay, mayroon na rin daw silang mga naitalang disgrasya sa lugar, lalo na kapag maulan ang panahon.
May motor pang natumba dyan nung last month yata yun. Pero ngayon, although ginawa nila, pero kulang. Pinatsi-patsisan lang. May one time na putik pa yung pinaglalagay. Eh, parang river yan kasi na nag-cause ng parang putik. Dapat sana yung mga eskumbro. Kasi putik nung kan kasi eh, kinuha ng mga DPWH. Kaya nagputik-putik dyan.
Maliban sa mga motorista, perwisyo rin daw ito sa mga vendors sa lugar.
Medyo mataas yung tubig, siyempre kasi sunod-sunod yung ulan eh. Ayun, tapos ano, medyo nasira ang mga nakaano dyan, espalto.
Gustuhin man daw ng barangay na maglaan ng budget para isaayos ang kalsada, sakop naman daw ito ng Department of Public Works and Highways.
Yung isang side, iniwan na naman.
Hanggang ngayon, sir?
Oo, hanggang ngayon. Ang uulan naman yun, matatanggal na naman yung patches-patches nila.
Bagamat inaaspaltohan naman daw ito ng mga kawani ng DPWH, hindi rin daw ito nagtatagal. Sa ngayon, tinapalan muli ng aspalto ang ilang butas sa kalsada at umaasa ang barangay na hindi ito agad matatanggal lalo na ngayong tag-ulan.
Inaspalto sa isang side, tapos dito sa isang side, pinatsi-patsisan lang. Although okay na yung isang side, pero yung isang side naman ang problema kasi pag tag-ulan na naman kasi, alam mo kasi ang espalto pag tag-ulan nasisira. Although yun naman pala yung problema, eh bakit hindi nila pwedeng espaltuin ng mas matibay?
Eh, hindi na lang sana yung mga eskumbro ang linagay. Kaya sabi nga namin, bakit putik ang pinagtatambak nyo dyan? Kumuha kayo ng eskumbro.
Sumulat na rin ang barangay sa DPWH para aksyonan ang kanilang problema at magkaroon ng pangmatagalang solusyon tungkol dito. Vanessa Bugtong, RNG News.